Sa kalagitnaan ng Disyembre, inaasahang dadalo sa ASEAN-Japan Friendship and Cooperation sa Tokyo si Pangulong Bongbong Marcos. Pero bago yan, posibleng pirmahan muna niya ang five point seven trillion pesos na national budget para sa susunod na taon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Posibleng lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang twenty twenty-four national budget bago tumulak pa Japan sa susunod na buwan, ayon sa Department of Finance. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na posibleng pirmahan ang higit five point seven trillion budget sa kalagitnaan ng Disyembre.
Malamang, malamang. Kasi uh, I was talking to the uh, liaison officer to, to, the, to na-approve na kasi yung budget eh. So they will go into conference, conference committee by December first. And so there's enough time bago umalis si Presidente.
Sa December sixteen hanggang eighteen nakatakdang dumalo ang Pangulo sa fiftieth year ng ASEAN-Japan Friendship and Cooperation sa Tokyo. Samantala, inilatag ng economic managers ng Pangulo ang naging performance ng bansa ngayong taon. Isa raw tayo sa fastest growing economy sa Asia. Kaya pinaghahandaan din daw ng pamahalaan ang mga hamon na posibleng kaharapin sa susunod na taon, gaya ng pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin dulot ng bagyo, El Nino, at sakit sa hayop gaya ng African Swine Fever o A S F. Problema rin daw yung mahinang paggastos ng mga L G U.
In fact, L G Us can borrow money under the, but they don't, they're not borrowing money. And, and ang reason nila is yung term of office nila is three years, no? So you spend one year preparing your feasibility study, et cetera. Tapos ipipresent mo yun sa bangko, year two. So tat- tatakbo na naman siya ng re- re-election. Wala pa siyang napapakita pero may utang siya.
Bilang tugon, magsasagawa ng training ang pamahalaan na makatutulong sa pag-invest sa local government activities. Kasabay nito, hiniling din ng economic managers kay P B B M na i-certify as urgent ang pagpapataw ng buwis sa digital service providers, excise tax sa single-use plastic bags, at Package four ng Comprehensive Tax Reform Program. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.